Isang magandang umaga mga kababayan at uh, sa lahat ng ating mga kapwa Pilipino na nasa iba't ibang sulok ng mundo, isang magandang araw sa inyong lahat. Tayo po'y magbibigay ng maikling reaksyon tungkol po sa pagbisita ni uh, V P Sara Duterte sa Naga. I think meron pong nangyaring piyesta sa Naga at uh, bumisita kay uh, former Vice President Leni Robredo. Ito po ay naging issue ngayon. Marami pong mga iba't ibang reaksyon, uh, lalo na po galing po sa mga kakampinks. Pero bago po tayo magpatuloy, gusto ko pong i-shout out ang ating mga subscribers at followers sa atin pong uh, mumunting YouTube channel. Shout out po sa inyo lahat. Marami pong salamat. Gusto ko po kayong pasalamatan sa inyong pagsuporta sa aking channel, sa mga videos po na ating ginagawa. So, yan nga po ang napabalita na bumisita sa Naga ang ating pong uh, Vice President dahil meron po silang uh, fiesta. Tung bang si V P, for former V P Leni Robredo ay nakikipag-alyansa na ba sa mga Duterte? Yung po iba ay nagwo-worry na baka si V P Leni po ay makipag-alyansa at suportahan ang mga Duterte dahil uh, may ambisyon nga po, kahit na po tinatanggi niya, pero maliwanag na merong ambisyon itong si uh, Sara Duterte, si Inday Sara. Sa twenty twenty-eight, yan po ay maliwanag. May ugaling alatatay din to na mahilig po siyang mag-deny. Mahilig po siyang mga gumawa ng mga istorya na hindi siya tatakbo, et cetera, et cetera. Pero napakaliwanag po na talagang meron po siyang uh, dream, meron po siyang uh, plano na tumakbo sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight. Sa ngayon po, kitang-kita na po niya na alanganin po siya, na marami na po ang kumalas sa kanila at hindi na po sumusuporta. Nakikita niya po na tagilid na po siya. Kaya nilakasan niya ang kanyang loob kahit alam niya pong siya po mismo ang number one na uh, umaalipusta, number one na tumitira kay V P Leni noon. At itong mga D D S naman po ay sobra po sa, you know, pagkabastos po. Talagang uh, siniraan nila ng todo-todo si V P Leni. Uh, ginawan po siya ng mga maruruming istorya na hindi naman, wala namang katotohanan. At siya ngayon, nakapag-isip siya lumapit kay V P Leni, magpasaklolo dahil nga po uh, magkaaway na sila ng Marcos. Yan ang sitwasyon.
Mga kababayan, sa tingin po natin, ito po ay aking personal opinion sa meeting ni V P Sara Duterte kay uh, Attorney Leni Robredo. Mga kababayan, si Madam Leni Robredo, siya po ay uh, taong matalino. Siya po ay isang taong nag-iisip. Hindi po yan magiging uh, uh, magaling na Vice President ng Pilipinas kung pipitsugin po yan. Siya po ay nag-iisip. So wala po tayong dapat ikabahala sa meeting ng dalawa o sa pagkikita ng dalawa sa Naga. Alam niyo po si Madam Leni Robredo, alam naman po, she wasn't born yesterday. Mautak po yan na tao. Alam niya po, nakita niya yung mga paninira sa kanya ng mga D D S, mga Duterte during her time. Number one po dyan na ni Meses ni Madam Leni Robredo ay si former President Digong, na talagang pinahiya po siya ng taong ito. Talagang uh, hindi po siya binigyan ng uh, kahihiyan, hindi po siya binigyan ng importansya sa kanyang gobyerno. Kaya mga kababayan, alam po ni Madam Leni yan. Kaya hindi po siya naniniwala na sincero ang paglapit sa kanya ni V P Sara Duterte. Or kahit sabihin na natin sincere ang paglapit ni V P Sara at uh, kahit umiyak po siya ng dugo at lumuhod, maniniwala ba kayo na ano na mag-give in si V P Leni at uh, kanya pong yayakapin ang mga Duterte? I don't think so. Malapo, malayo po yan sa katotohanan. Mautak po yan. Alangan naman po na ano, magpapabudol po siya. Alam niya pong mga Duterte ay uh, mga budol king and queen sa Davao. Kaya hindi po yan maniniwala. Sa tingin po natin dyan, ang basa po natin dyan, si Madam Leni ay pinapakita niya lang po ang isang pagiging mabuting tao. Uh, she's just a nice person na wini-welcome niya po kahit sino at hindi niya po tinitignan yan sa kulay. Maging kulay uh, red, kulay green, polka dots, et cetera, et cetera. Kahit na anong kulay. Especially po, fiesta po yan ng Naga, Peña Francia, correct po ba ako? Kaya wini-welcome po nila kahit na sino dyan. Kahit mga naging kaaway pa nila sa politika or ano, wala, wala silang ano, wala silang pinipili. Alangan naman na sasabihin ni V P Leni na, oh, wag kang ano, pumasok dito sa teritoryo ko dahil hindi tayo magkaibigan, magkaaway tayo. Ala, alangan naman na sasabihin niya pong ganun.
Pinakita lang po ni Madam Leni Robredo ang isang uh, taong uh, uh, matino, mabuti, professional, taong uh, hindi po nami-personal. Yan po. Kaya dito po sa pinakita ni Madam Leni Robredo, tayo po ay humanga sa kanya. Dahil yung iba pong mga ano dyan, alam niyo na, mga politiko, kung talagang kaaway nila, talagang hang, sagad hanggang buto na ayaw na nilang makita, ayaw nila makipag-usap, et cetera, et cetera. Pero si Madam Leni, para po sa kanya, ang tingin natin dyan, past is past, natapos na yan. At saka, pinapakita lang niya na siya isang edukado, isang profesional, kaya lalo pong tumaas ang ating respeto sa kanya. Tayo po ay mas lalong bumilib kay uh, former Vice President Leni Robredo. Siya po ang karapat-dapat na maging Pangulo ng Pilipinas. So pagdating po ng twenty twenty-eight, nako, abay, talagang ipaglalaban ko si Madam Leni Robredo kontra kay V P Sara kung uh, tatakbo man siya or kung hindi pa siya ano, na-pick up ng I C C <laughs> dahil or Interpol. Baka siya po ay ma-ship papunta pong uh, the Netherlands dahil nga po sa E J K or ang Peking War on Drug. Kaya hindi po natin alam kung uh, makakasali ba siya sa presidential race sa twenty twenty-eight si V P Sara or baka himas rehas na po siya uh, pagdating po yan ng panahon na yan. Hindi po natin alam. But anyway, yan po. Kaya wala tayong dapat ikatakot, wala tayong dapat ipangamba na baka si Madam Leni po ay uh, nakikipag-alyansa na or sumasanib na sa mga Duterte. Hindi po yan. Malayo po yan mangyari. Matalinong tao si Madam Leni. Hindi po yan bobo. Meron po siyang utak at siya po ay isang thinking leader. Siya po ay matalino, nag-iisip, smart po yan na babae. Kaya hindi po yan na uh, basta-basta mabubudol. Isa po yang uragon. Yan, si Madam Leni Robredo. So, mga kababayan ko, uh, wag po tayong uh, mangamba, wag po tayong uh, matakot na baka si Madam Leni ay, you know, sasanib sa puwersa ng mga Duterte. Nako, hindi po yan mangyayari. Hindi po yan mangyayari.
Pagpasok po ng Naga, welcome po ang lahat. Pumunta doon si uh, V P Sara Duterte, so we-welcome niya. Alangan na sabihin niya, umalis ka, hindi ka welcome dito. Hindi naman po ganun si ano. Madam Leni, siya po ay matinong tao, uh, siya po ay isang edukado, profesional, at kagalang-galang. Yan po. Kaya, nothing to worry about. Okay lang po yan. Okay lang po yan. Hindi ibig sabihin na nambisita si Sara Duterte sa Naga at kinausap or hinarap ni Madam Leni, hindi ibig sabihin na mga kakampinks ay susuporta na sa mga Duterte. No way! Hindi po yun mangyayari. Kitang-kita po natin na desperado move ang ginawa ni Madam Sara Duterte. Desperate, very desperate na po sila. Alam po nila na bagsak na sila. Alam po nila na wala na po silang puwersa. Siguro ang puwersa na lang natitira sa kanila yung mga talagang uh, panatiko na taga Davao City. May mga, actually kahit sa even sa Davao City po, marami po ang mga taga Mindanao ang ayaw na sa Duterte. Quiet lang po sila dahil natatakot sila. Yan ang katotohanan dyan. Marami po mga taga Davao ang anti-Duterte. Takot lang po sila dahil maimpluwensya po ang Duterte sa teritoryo nila. Pero ngayon po, nakikita po natin bago na po ang regional director sa katauhan ni General Torre, bago na po ang uh, Chief of Police sa Davao City sa katauhan ng mga magagaling na General Marantan. Kaya hindi na po nila tao yan. Ang mga pulis po na ito ay mga profesional at mga matitino at wala po silang pinapanigan. Sila po ay nagpapatupad lang ng batas. Maraming taon ang nakalipas na hawak ng mga Duterte ang uh, kapulisan sa Davao City, even sa Region eleven. Kaya kontrol po nila ang lahat po ang nangyari noon. Sa ngayon, ibang-iba na. Kaya sunod-sunod na pong nahuhuli ang mga pusakal, ang mga pugante, dahil ang mga nakatalagang pulis na ngayon sa Davao City and areas ay mga pulis po na profesional, walang pinapanigan. Sila po yung mga bagong kapulisan na na-deploy dyan po sa Davao Region. Kaya palakpakan po natin ang P N P at D I L G dahil uh, sa nagawa po nilang pagkakahuli, natimbog nga po itong mga incheck na to. Kilala pong mga malalapit sa Duterte. Yan po. So, balikan natin si Inday Sara. Wala po yan. Wala na po siyang choice kundi magpakumbaba dahil kitang-kita niya na wala na po, bagsak na po siya. Wala na siyang kaalyadong Bongbong Marcos. Kitang-kita niya po na mahina na po ang kanilang base. So wala na pong suporta kaya she swallowed her pride.
Kahit na isa po siyang bumabatikos kay Madam Leni noon, ngayon, siya'y talagang lumuhod. This is equivalent to ano, pagluhod, yung paglapit niya kay Madam Leni. Dahil naghahanap po siya ng kakampi, kaalyansa, hoping na mapasunod niya ang mga kakampinks sa kanya or sumuporta ang mga kakampinks. Pero ang mga kakampinks po ay hindi kagaya ng mga D D S na hindi nag-iisip. Marami po, ang lahat po ng mga kakampinks ay mga matatalino, mga taong uh, nag-iisip, mga tao, sila po yung mga mabubuting Pilipino na talagang may pagmamahal sa bayan. Sabihin natin ang diretsahan. Yan po yan. I don't think na mga Pilipinong matitino ay susuporta kay V P Sara kung tumakbo man siyang presidente sa twenty twenty-eight. Malayo po yan. Huwag na po tayong mag-alala dahil uh, si Madam Leni po ay isang mat- matalinong tao, smarting babae, at hindi po siya easy to get na puntahan lang ni V P. Mag-change na po ang kanyang stand. Kalilimutan na niya ang kanyang mga prinsipyo. Hindi. Hindi po yan. Hindi. Kaya ako, nung nalaman ko po yung balita na pumunta si V P Sara, nako, it doesn't matter. Wala pong bearing yan. Wala pong bearing at all ang pagbisita ni V P Sara sa Naga. Dahil alam naman ni Ma'am Leni, hindi niya po yan malimutan yung ginawa sa kanya ng tatay niya. Siya ay binastos nung siya'y siya pang uh, Pangulo ng Pilipinas at si Madam Leni ang pangalawang leader ng bansa. Binastos po siya. Sana po pagdating ng panahon, kung meron pa po siyang uh, planong tumakbo na maging presidente for the second time, sana po suportahan natin si Madam Leni Robredo. I would support Leni Robredo over Sara Duterte. Napakalaki po. Napakalaki ng agwat ng dalawang babae na to. Malaki po ang kanilang pagkakaiba. Pag si Leni ang uh, sinuportahan po natin, of course, isang magandang kinabukasan, maganda at progresibong Pilipinas ang naghihintay ahead of us. Pero kung si Sara Duterte ang iniluklok mo, kung si Sara Duterte ang sinuportahan mo, nako, sa kangkungan ang diretsyo. Yan. <laughs> Kaya mag-isip-isip po tayo sa mo gusto, sa isang progresibong Pilipinas o sa kangkungan. Of course, Gusto natin ng isang progresibong Pilipinas. At yan po si Madam Leni Robredo. Alright mga kababayan, ito lang po muna ngayon. Magandang umaga po sa inyong lahat. Huwag masyadong magpapa-stress. Huwag kalilimutan ang sinabi ni Doc Willie na dapat pangalagaan natin ang ating mga sarili. Alright? Ito lang po muna at uh, isang magandang umaga sa ating lahat.